Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang wala na nga pong pakialam si Klay Thompson sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may bagong resbak na nga po ang Los Angeles Lakers sa kanilang game bukas ng umaga laban sa Utah Jazz. Bagamat man nga po mga katrops na ipanalo ng Dallas Mavericks ang kanilang huling dalawang laro, ay nananatili pa rin naman nga po sila ngayon bilang ika-top 10 sa standings, malayong malayo sa Golden State Warriors na nananatili ngayon bilang isa sa mga top teams sa Western Conference. Kaya hindi nga po naiwasan ng mga fans na punahin at sabihin na mali nga na po ang naging desisyon ni Klay Thompson sa pag-alis niya sa GSW at paglipat niya sa Dallas. Kita na rin naman nga po ngayon na mas malaki talaga ang tsansa ng Warriors na manalo kesa sa Dallas Mavericks na isa sa mga pinakakulelat na koponan. Hirap na hirap pa rin naman nga po sila ngayon na manalo sa kanilang mga laro kumpara sa Warriors na tinatambakan pa ang malalakas na koponan. Ngunit sa naging interview nga po mga katrops kay Klay Thompson, ay sinabi nga po niya dito na kahit anuman nga na po ang nangyayari ngayon sa kanyang dating koponan na Golden State Warriors, ay wala na nga po siya ditong pakialam pa. Hindi na rin naman nga daw po niya kinakausap ang kanyang mga dating teammate at mga dating coaches dahil mas focus nga po siya ngayon sa kanyang kasalukuyang koponan. Naniniwala pa rin nga po ito na meron pa rin silang malaking pag-asa na manalo ng kampyonato kahit man meron silang napakalaking hinaharap na problema. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may bagong resbak na nga po ang Los Angeles Lakers sa kanilang game bukas ng umaga laban sa Utah Jazz. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga po ang back-to-back road games ng Lakers ay magkakaroon nga po ng 2 araw na pahinga ang kanilang mga players bago sila bumalik sa kanilang home court na Crypto.com Arena para magkaroon dito ng 3-game homestand laban sa mga koponan ng Utah Jazz, Orlando Magic at ang Denver Nuggets. At sisimulan nga po nila ito bukas ng alas 11:30 ng umaga kontra sa Utah Jazz sa pangalawang game nila sa NBA Cup. At bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laban, ay inilabas na rin naman nga po ng Lakers ang kanilang injury report kung saan hindi pa rin nga po dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Jaxson Hayes, Jalen Hood-Schifino, Jared Vanderbilt at si Christian Wood na pare-parehong may iniinda pa ring injury sa kanilang mga pangangatawan. Nakalista rin naman nga po dito bilang doubtful si Bronny James, questionable si Rui Hachimura at probable naman si Anthony Davis dahil sa kanilang mga injury. Ngunit inaasahan pa rin nga po na maglalaro dito si Anthony Davis at maging si Cam Reddish ay maglalaro na rin naman since maayos na rin naman nga po ang kanyang pangangatawan matapos siyang mawala sa kanilang last game laban sa New Orleans Pelicans. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.